Ang lalaki. Good afternoon, mga kangabil. Ayan, ayan. Natutuwa lang ako. Talagang nakita ko kasi ito. Tapos, dito sa ano, nabiyak lagi, nabiyak lagi ito. O, pwede naman, maalis naman yan, ano. Natutuwa ako mga kangabil. Talagang first time kong makahawak ng ganito kalaki. Mayroon akong mga shell ng ganiri. Pandi ko akalain na makabili ako ng ganito kalaki. Oo, laki. Mm, ayan. Tapos, bumili ako ng, kuha ka ng plato. Ito yata itong sa iyo. Oh. May ano ito. Butter. Bumili ako ng mais. Tapos yung aking dragon fruit, pangalawa ko na itong harvest. Yung una, ganito din apat. Apat yung naano ko. Hindi ko na nabidyohan. Ngayon, apat din siya. Ang lalaki o mga palangga ko, mga kangabil. O. Malamig na siya. Nilagay ko kanina sa fridge. Oo. O, di ba? Tapos ngayon, paano ito sa ano?
Bunutin.
Bunutin.
Mm.
We. Pilit-pilit man.
Mm.
Niyo. Uy, ang laki. Ah. Wala na ito.
Wala na.
Hmm. Babad din ito kasi itago natin yung ano.
Pinabi.
Laki oh, mga kangabil. Grabe. Oh. Hmm. Pwedeng lagyan ng ilaw dito. Oh, mayroon akong isa binigay sa akin. Nilagyan ng ilaw dito. <laughs> Oh, ilagay, itago. Mabasag ha. Oh. Ano to?
<clears throat> Ayan, kuan.
Ito ang alisin.
Makaon na.
Ha?
Giguntingan lang. Makuan na na nimo.
Ang laki mga palangga yung laman oh.
Kanang gray di na ta.
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko alam kung saan ang makain nito. Hindi ako sanay <laughs> sa ganito mga palangga. Kaya alisin ko lang yung dapat alisin. I ano to? Makain yata to. Hmm. Mas marami yung laman, yung ano.
Ewan ko, Gisa.
Hmm.
Ito lang.
Ikat na tanan. Pero ako am.
Ito tapon na to.
Ayaw.
Ah, hindi ko marunong kumaon yan. <laughs> Hiwain natin mga palangga. Kawawa tong mga ganito, ano? Ang tawag dito? Binga.
Binga.
Binga pala, ang laki, oh, ng laman. Okay na rin to sa ano? Marami ito doon.
Oh, daghan sila. Katong na viral nga daghang sa suso bitaw.
Hmm? Oh.
Sa sa na, lami na.
Mm. Hmm. Ngayon lang ako nakakain mga palangga <laughs> talaga. Aywan ko sino nakakilala nito, yung mga nasa Kinason dyan. Laki pala ng laman nito, Gisa.
Mm.
Eh ano to? Wala yan. Ko alam yan. Mm.
Kana ay ko na. Dito giwa. Hindi hiwa dito na.
O, Gisa, tayo matulong ka kumain nito. Hindi ko na alam to. Saan, anong kakainin pa nito, Gisa?
Kana tanan makaon na gina andra.
Na kainin mo daw. Kini?
Oh, ye una sa mga unod.
Shh, Binji. Mm. Mm.
Sige, sige. Iki una ba kay nagkuan ka?
Kaon. Dami. Binji, uy. Dami, oh. Ngayon lang ako nakakain nito. Hindi ko na ng shell, be. Mm. Sa akin lang shell. Gawin kong kabo.
Mm. Mm. Kumaubos yan.
Mm.
Bigyan mo punta si Kuya.
Mukhang ko yan eh.
Andun, no?
Ay, ikaw na lang ako ang bisan ugma.
Mm.
Mong titig.
Ha?
Mong sisig. Ngay siya yuti ala.
Ah.
Mm, ko eh.
Maura di ay ni?
Mm.
Ah. Mm. Ngayon, nakatikim na ako. Laki. Ah. Ang laki. Malaki.
Kuno ni mo lang.
Ha? Oh, muli. Kain sa.
Ako rin ibutang mo.
Ay, ano to? Ah, may bangag. Ito pala. Ang lasa nito. Mm. Mm. Okay. Mm. <laughs>
Mm.
Mm.
Sige na, hindi ko kanila ko mais.
Hindi ka mukha na ni?
Mukha ma ko.
Hmm?
Di sa ko. <laughs> Mukha kog mais.
Butan dira, oh, ayaw ko na.
May ko naggunting.
Mm.
Palihog to.
Yun lang.
Dili siya luog ka na rin.
Gusto ko lang magka-experience mga, mga palangga ko, mga kangabil. Hindi ko nakakain ng ganyan talaga. First time in my life. Ihatag ni Ashley yan. It's good for her. Ashley. Oh, kani, kani, kani.
Mm.
Kana.
Ay po ko.
Ganyan lang dahil pala yan. Mais na naman ako.
Napag yung santol ba yung gipat gahapon?
Ha?
Santol.
May santol pa?
Gipat niyo maghapon.
Ah. Mm. Be. Magbasa tayo.
Magbasa tayo. Nakakatuwa mga palangga dahil napaka-inosente ko ng mga ganun. Gustong-gusto ko lang. Nakita ko kasi, sabi ko, paano yan? Anong lasa niyan? Mm. Hindi ko po alam kung nakatikim na kayo noon. Magbasa tayo kasi. Emeline Ason, good afternoon. Masarap yan, Day. Ang laki na saang. Oh, pamilya sa saang.
Ne, saan galing yan? Bakit ganon kalaki or baka alaga?
Ah, mayroon kasing ano doon, parang market niya.
Loud.
And then, ang ano lang nila, nandito lang sa Cordoba, dyan sa, ano yon?
Roro.
Roro Cordoba. Tapos, lahat ng taga-island sa Olango Island, yung mga ibang uh, island from, from Leyte, Bohol, pupunta dyan kasi talaga dyan, akala mo eh, grabe ang daming tao, hindi ako maka-explain.
Bohol.
Pag gabi na talaga, halos ka, hindi, maka, hindi ka makalakad. Oo, sa daming tao. Ngayon,
Takuban.
mm-mm. May nakita ako doon, sabi ko gusto ko bumili dyan. Eh, nagpunta kami kahapon, saang laang ang mayroon. Bumili ako ng saang kahapon. Tapos nagsabi ko doon sa Ali, kung mayroon silang ganun, ah, uh, tirahan ako ng isa kasi gusto ko talagang tumikim. Galing po ito sa island to island, kaya ang lalaki talaga. Mayroon pa nga mas malaki pa doon, nakita ko. Hindi ko alam yon. Kaya ang binili ko nito, ang laki din talaga, tama na ito. Tumikim, gusto ko lang matikman. Hmm. Benji, don't do that. Kaya, ayun po sa market-market. Ah. Oh, aalis ka na.
Kuan Janil.
Ah, Janil, oh, sige.
Kuan yung bitbiton.
Hmm. Naalis na si Gisa, magsundo ng anak niya. Kaya ganun ang nangyari. Julie Pat Mais, Jude Kalami, Ana Inday. Estrelta Baringam, oy, kumusta ang aking pretty lady? Stella, wake up, wake up pa. Nagmais lang kami, oh. Kasi, nagsawa na ko kanin, kanin. Di naman ako kumakain ng kanin. Gusto ko lang mga ganito. Kaya, ayan. Gisa.
Isa!
Tawag ko?
Mm.
Oo, oh, tawag ka.
Kay?
Bagdalaan niya, oh.
Ayaw, ako ra karon.
Oh, sige, sige.
Ikaw ra ko na ugma.
Um, sige.
Jeannie Basilio Miranda is watching. Pretty. Pretty ladies is watching. <laughs> Kain tayo. Wow, enjoy healthy eating, idol Pretty. <laughs> Hindi nga. Thank you, Milani. Belarus. Meron pa akong santol kahapon kasi ngayon season ng santol. Ayan, binalatan ko hapon, hindi ko na makain. Hmm, ayan pa. Panako talaga, tuwang-tuwa ako dito sa aking dragon fruit, ang lalaki. Kapipitas ko lang kanina. Mm. Sabi nga ni Gisa, hindi mo inano nga nagpitas ka. Sabi ko, ang init kasi, nagmamadali ako. Hmm. Anita Taguto, kumusta po? Okay lang. G. Estrita Birmingham is watching. Jolipat, ang imo na tanom inday?
Ihatag ni Papa?
Oh, ako ne, kaning kuan. Gis, kunin mo.
Kini kay Papa ba?
Ito na, Papa had already one. If you want some, eat some. Oh. Sa tanom ko na ito, Ate Jolip, ay ano, pinitas ko kaninang hapon. Sobrang init naman. Pangalawa ko na itong pitas. Yung una, apat din. Ngayon, apat. Wala na. Meron doon, apat din yata, green pa. Dagko kayo, bunga. Mm-mm. Malaki. Alam niyo mga palangga ko mga kangabil, itong year na ito, pagdating ko, hindi ko talaga ito nilagyan ng fertilizer, nothing, wala. Kaya kunting-kunti lang yung bunga niya.
Itim.
Mm.